Hello mga kapitbahay, welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang subscriber na nagre-request po sa akin kung pwede daw mag home lab reveal. Uh, ipapakita ko raw sa kanya or isi-share ko daw sa kanya kung ano nga ba ang mga basic dito sa home lab ko, yung mga pinagpraktisan ko at saka ano yung mga tips para makapag-practice ka sa bahay mo or pwede ka mag-actual uh, networking or makapag-configure sa bahay mo na pwedeng, kunwari, galing sa office daw, tapos kung gusto daw niya pag umuwi niya, pwede niya i-practice sa bahay. Ano nga ba daw ang pinagpraktisan ko dito? Kaya nagre-request po siya na kung home lab reveal, eto ipapakita ko sa inyo. Ito, yung home lab reveal ko is sobrang basic lang ng home lab ko rito sa bahay. Ano lang to eh, dalawang managed switch, isang firewall, at saka yung mga virtual machine ko is nandito. Yun, ipapakita ko sa inyo yun mamaya. Kung ikaw, nahihirapan ka maghanap ng server na virtual machine, kunwari, gamer ka. So, itong P C ko na to is eight core, sixteen thread. Ayan, so, napakadaming virtual machine ang pwede mong uh, padaan dito or paganahin. Kaya ito yung ginagamit ko na virtualization server. Napaka-smooth, walang problema. Ko po sa inyo, or ipapakita ko sa kanya yung uh, actual home lab ko dito, kung ano yung mga equipment ko para makapag-practice ka ng networking. Ano nga ba ang mga basic uh, equipment na pwede mong bilhin para makapag-umpisa ka or makapag-practice ka ng mabuti sa bahay. Kasi iba pa rin kasi talaga ang actual kaysa doon sa nanonood ka or yung parang iniisip mo lang. Iba kasi talaga pag uh, kunwari actual mo na kina-configure, talagang madali kang matuto. Kaya let's go. Uh, quick video lang to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga laman ng rack ko rito na gawa ko na home lab na pagpraktisan ko before. Alright, so let's go. Pupunta tayo dun sa rack natin, ipapakita ko sa inyo. So unahin muna natin kung ano yung laman ng rack ko, tapos ipapakita ko sa inyo rito sa virtualization server ko na to kung ano yung mga pinagpraktisan ko or ano yung mga style ko para makapag-practice ako. Alright, let's go. And mga kapitbahay, kung inyo mapapansin, kung inyong nakasubaybay dito sa vlog ko, ito talaga yung pinaka home lab rack ko. Ayan, working po yan lahat. Gumagana po lahat yan kasi uh, may mga naka-set up po dyan. Ayan, kung inyong mapapansin mga kapitbahay, ang meron lang naman ako dito is ito yung pinaka modem router ng I S P ko. Tapos itong isang wifi ko na pinagpa-practicean ko na kinakabit ko minsan dito. Tapos ito yung ating patch panel. Ayan. Tapos ito yung isa nating switch. Ito yung switch ko talaga dito sa bahay, kaya hindi ko yan ginagalaw. Uh, para yan dito, like for example, yung misis ko nag-work from home, tsaka yung anak ko may ginagamit dito lang. So ito lang yung ginagamit ko na switch. Uh, ito yung Cisco natin na Catalyst uh, twenty-nine hundred, uh, gigabit po yung uplink niyan. Ito ten by one hundred lang yan kasi medyo may kamahalan kasi talaga pag Cisco. Ayan, so yan lang yung laman natin. Tapos ito yung pinaka isa kong switch na ginagamit na pang praktisan ng C C T V at saka Uh, ito yung aking N V R. Ayan, yan yung aking N V R. Tapos, uh, ang pinaka-importante, ito yung aking P F Sense Firewall. Ayan, so yung P F Sense Firewall ko po, gumagana yan. Ayan, dahil nga uh, nakalimit yung mga uh, ano ko dyan, uh, website para hindi nila ma-access ng uh, mga hindi para makita ng mga kids. Ayan, tapos nakaano po ito, naka P P P O E doon sa dalawa kong kapitbahay at saka naka-wireless po yan doon sa ano, kabilang bahay na nagko-connect doon sa kamag-anak namin kasi nakiki-internet. Ayan, so ginagamit po namin yan, yan. Saka nakalimit po sila. Kasi nga dahil yung internet ko is naka uh, three hundred M B P S po yan, up to three hundred M B P S. Naka fiber optic po yan. So yan lang po yung laman ng aking rack. Uh, importante kasi pagdating sa office, uh, ang automatic na uh, basic setup kapag nag-setup ka ng office is I S P router, uh, patch panel, tapos yung switch, or minsan yung mga ganyan kung wala ka pang firewall. Pero kung gusto mo na secured yung network mo, kailangan mo ng uh, I S P provider, tapos firewall, tapos switch. Tapos kung gusto mo mag-implement ng V LAN, or kung masyadong marami yung users o yung mga devices, para hindi mag-congest yung network, kailangan mo ng manage switch para masegregate mo yung mga network mo. Like for example, per department, every department, iba-ibang V LAN para hindi nagkagulo-gulo. Alright? So, parang ito yung magiging core switch natin. Ito yung pinaka-core switch natin. So, ito yung mga access switch natin. Ayan. So, pagdating naman kasi ngayon sa mga panahon ngayon, high-tech na rin, you know? Kasi halos lahat ng office nagre-require ng mga C C T V camera. Uh, dalawa kasi ang klase ng C C T V camera natin. Meron tayong tinatawag na analog camera. So, ito yung P F Sense natin. Analog camera, tapos I P camera. So, kung gusto mong makapag-practice ng networking gamit yung mga I P camera, pwedeng I P camera ang bilhin mo na. Like, for example, no, katulad sa akin, naka-N V R ako. Tapos yung mga camera ko is ito. Yan, mga P O E camera po yan. Tapos, dito lahat na nakakonect. Ayan, sa patch panel ko. Ayan. Kaya, <clears throat> kailangan may skills ka rin na kaya mo mag-configure ng mga basic configuration ng C C T V, uh, security camera para advantage po yan. Yan. So, for example, pagdating sa office, uh, firewall, uh, core switch, managed switch, or T P-Link na managed switch, pwede po kayong gumamit para makapag-practice kayo ng uh, inter-V LAN routing, uh, uh, ano pa ba iba? Uh, basta yung mga configuration about networking pagdating sa mga switch sa network. Tapos meron din akong ito, meron din akong file server. Yan, file server ko yan. Uh, yan yung actual file server ko talaga, machine. Pero yung mga ibang file server na pinagpo-practicean ko is naka-V M ako. Ayan. Yan, yan lang naman ang laman ng aking ano, uh, rack. So, pupunta tayo dun sa pinaka-P C natin, which is yun yung virtualization server natin. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga software na in-install ko na pinagpraktisan ko rin before. Alright? So, sa ngayon, working yan. Ayan, working po yan.
Ayan. Ayan. Tapos ito yung P O E switch ko. Tapos ito yung pinaka main switch ko dito sa bahay. Ayan. Ito yung P F Sense ko. Ayan. So, yan lang yung laman po niya mga kapitbahay. So, pupunta tayo dun sa virtualization server natin para makita natin. So, usually yan lang naman ang laman kapag gusto mo mag-practice is, uh, configuring ng mga basic router. Ayan. Tapos, uh, firewall. Napakadami kasing features yung firewall. Tapos, switch. Kung gusto mo mag, uh, s-, uh, aggregation ng switch, kailangan dalawa din. So, medyo may kamahalan. Itong switch na ganito, pag second hand, nakakabili ka ng mga ganito na four thousand to five thousand or seven thousand pataas yung mga ganitong Cisco switch. Pero, swertehan na lang kung makahanap ka ng mas mura or mas old version. Pero, Catalyst twenty-nine sixty is medyo okay-okay pa po yan. Merong mga latest second hand ng mga Cisco na medyo may mahal. Minsan may umabot pa ng ten K. Kailangan mo talaga mag-budget. Uh, itong T P-Link na managed switch na to is medyo brand new na ito is nasa twelve thousand to fourteen thousand. So makakabili ka niyan ng mga second hand which is, uh, siguro mga ganun din, six to minsan four thousand ganun. Swerte mo kung may magbenta sa'yo ng mas mababa. So wag mo munang hang-, hangarin na gigabit. So kahit ten by one hundred lang, basta makapag-practice ka lang ng routing or, uh, V LAN or inter-V LAN routing or firewall rules, mga ganon. Huwag mo muna hangarin yung mga matataas na specs. Ang importante ay matuto ka kasi pagdating sa actual, sa specs, iba-iba naman yon. Alright? So pupunta tayo dun sa pinaka, uh, virtualization server natin para ipakita ko sa inyo kung ano yung mga pinagpraktisan ko. Alright, let's go! Ayan, ito yung P C na pinaka ginagamit natin para magkaroon tayo ng virtualization server. So madalas ang ginagamit ko mga kapitbahay ito, yung Oracle V M VirtualBox. Ayan, kung inyo mapapansin, napakadami yan, no? So meron akong server twenty twelve, meron akong domain controller, ayan, meron akong Linux desktop, meron akong P C one, P C two, naka-Windows po yan. Tapos P F Sense Firewall na plus. Tapos ito, P F Sense two point eight zero, meron din ako niyan. Ubuntu server, tapos ito mga server ko. Tapos minsan ginagamit ko rin yung ano, uh, ito, Hyper-V. Ayan, sa inyo na po yan. Kunyari, ayaw nyo ng Ubuntu Virtual Machine, ayan, dito sa Hyper-V ko, uh, mayroon din akong Active Directory kasi pinag-combine ko dati yan. Ayan, so madalas ginagamit ko is Oracle para hindi medyo mahirap. Pero madali lang din yung gamitin tong Hyper-V na to. Kung naka Windows Server ka or naka Windows eleven Pro ka, mayroon features na ganito. Alright, ayan. Windows ten Pro, mayroon din ng Hyper-V Manager. Ayan, napaka-basic lang po. Yan lang po yung ginagamit ko talaga. Wala nang iba. Uh, mag-practice ka. Uh, Ang pinaka the best din na pwede mong practicein is yung Windows Server para pag nakapasok ka sa mga enterprise company, yung mga gumagamit ng mga domain controller, so magiging familiar ka na kasi usually ang mga ganong company is gumagamit talaga sila ng Windows Server. Enterprise company, matic naka Windows Server po yun. Bihira lang yung hindi gumagamit ng Windows Server kasi kunwari, katulad ng Nestle Philippines, kasi thousands of users, so napakahirap i-manage nun. Kaya kailangan mo ng domain controller para nakaupo ka lang sa table mo, i-manage mo na lahat ng users, basic na lang, no? Uh, <clears throat> tapos, ano po ba yung mga pinagpapraktisan? Uh, practice ka ng file server, Linux. Kailangan, pag naggusto mo talagang gumaling, kasi mostly talaga kapag mga uh, malalaking company like Facebook, Google, YouTube, halos lahat ng server is naka-Linux, kaya safe. Kaya dapat, mas okay kung mayroon kang familiar sa Linux server or sa Linux, uh, may talent ka pa rin talaga ng Linux kasi iba talaga ang Linux. Kapag sinasabing Linux mastery ka, tawag na sa'yo is pinaka na malupit ka ng system administrator or network administrator pag mga ganun, di ba? Uh, para Cisco, kasi ang Cisco Linux din, di ba? So, ganun. Napaka, yun yung mga importante na dapat mong aralin kung gusto mo talagang pumasok sa pagiging network engineer or network administrator or system administrator. Yan po yung mga ano, firewall, uh, routing, basta inter-V LAN routing, basta security, at saka <clears throat> mm, marami pang iba. Napakadami po. Ang sa akin lang naman talaga before is yung iba. Yung una ko talagang pinagpraktisan is yung Cisco, tapos uh, firewall. So, ang nahawakan ko ng mga firewall is yung mga SonicWall, FortiGate. Uh, ito, yung pinaka, pinaka pag, pinag, ano ko is P F Sense kasi ito yung pinaka the best na tinatanong ng mga supporter ko before, ano yung libreng firewall. So, ito yung pinag-aralan ko, P F Sense. Ayan, tapos, uh, yun, uh, Cyberoam before nakagamit na rin ako, pero yung Cyberoam parang ano lang din yun eh, parang FortiGate lang din, walang pinagkaiba. SonicWall, yan, napakaganda po ng mga U T M firewalls yan. Ayan, kung gusto mo talaga, <clears throat> kasi halos lahat naman ng mga firewalls is almost the same lang din yung features, nag-iiba lang yung mukha, okay? Uh, yun, yun yung mga tip ko. Ubuntu Server, ito yung pinaka-the best. Ubuntu Server, kung gusto mo matuto talaga ng Linux, ito yung pinaka-friendly user para sa akin ha. Friendly user na Linux server. Like, pwede ka mag-create ng uh, file sharing, pwede ka mag-create ng domain controller, pwede kang mag D R D B, which is uh, <clears throat> i-combine mo na yung dalawa mong file server para parang redundant, magiging redundant with heartbeat. Yan, pwede po yung Ubuntu na to. Yan, tapos ano pa ba? Yan lang naman. Kasi before, gusto ko talaga maging uh, system administrator, network administrator, kaya ang inaral ko talaga is Cisco, uh, Windows Server, tapos firewall. Yan, yan yung mga ano. Kasi yung mga networking, automatic, familiarize mo lang, matic.
Pag nakita mo or ah, ganito pala yun, ganun pala yun. Basta familiar ka na, alam mo na yung basic, matic yun. Uh, magiging uh, astig ka. Ayan. Tapos, yan, ito yung aking P F Sense. Ayan, alam naman natin, updated two point eight P F Sense. Ayan, nakaset up po yan. Tapos, ito yung pinaka-Cisco ko, which is show, show, V LAN. Ayan, ayan po, pansin, ayan. Naka-V LAN po, tatlo. Ayan, show, uh, trunk port. So, interface, trunk. Ayan, kung yung papansin, ito yung pinaka-trunk ko. Ayan. So, yun yung mga pinagpraktisan ko sa Cisco. Ayan, marami po yan. Uh, kaya binili ko talaga para yung inaral ko sa Cisco, yung mga bootcamp, bootcamp ko before, kasi hindi na ako nag-renew ng Cisco eh, kasi familiar na ako. Kaya yung mga basic, inaaral-aral ko na lang. Yung mga latest update, aral-aralin mo na lang. Madali mo na lang makuha kasi familiar ka na. So, yan yung mga uh, tag nito, diskarte. So, kung gusto mo talaga magkaroon ng home lab, siyempre, hindi mo iwasan, gagastos ka pa rin talaga. Kasi, siyempre, di ba, kung ayaw mong, ano, kunwari, ayaw mo magtayo ng home lab, yung pambibili mo ng home lab, ipunin mo na lang, tapos i-training mo na lang. Okay din yun. I-certification mo na lang. Kaya may, uh, may actual naman yun. Kaya ayun. So, sana natauhan or naintindihan ng tropa nating I T na nagtatanong, yun lang naman yung mga basic na kailangan mong aralin or practicein kapag gusto mo talaga, or yun yung mga uh, basic device na pwede mong bilhin para makapagtayo ka ng home lab, para makapag-practice ka. Yan. Kung medyo kung marami kang pera, uh, bilhin mo na yung mga latest, diba? Para astig. Right? So, maraming salamat. God bless and peace. Sana natulungan ko na naman kayo. Maraming salamat. Kung mayroon kayong katanungan, stay tuned and comment down below. God bless and peace.